Mga Awit Kabanata 16 na saknong 1 hanggang 11. Angatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo nanganganlong ako. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, ikaw ay aking Panginoon, ako'y walang kabutihan liban sa iyo. Tungkol sa mga banal na nangasa lupa, sila ang maririlag na mga kinalulugdan kong lubos. Ang mga kalumbayan nila ay dadami na nangaghahandog sa ibang Diyos. Ang kanilang inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog, isasambitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay siyang bahagi ng aking mana at ng aking saro, iyong inaalalayan ang aking kapalaran. Ang pising panukat ay nangahulog sa akin sa mga maligayang dako, o ako ay may mainam na mana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbibigay sa akin ng payo, o tinuturuan ako sa gabi ng aking puso. Aking inilagay na lagi ang Panginoon sa harap ko, sapagkat kung siya ay nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay masaya at ang aking kaluwalhatian ay nagagalak, ang akin namang katawan ay tatahang tiwasay. Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal ay makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan, sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Mga Awit Kabanata 16 na saknong 1 hanggang 11.